Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pag uwi galing ikay ka na si idol ah. Nangyari.
Akin? Antoy agawam? Akin at antay kakakar mo?
Akagatina na ta eh.
Palusot.
Pagbigyan mo.
<laughs>
Eh, Happy Valentine's Day.
Uy, sabi ni Kaading ha, binangpang mo daw yung saging daw.
Oh. Anong saging?
Ano? May butas nga daw eh.
Pambira ka naman.
Bimbang.
Oh, nakita ni Kaading. Oh, anong ginagawa mo dyan ngayon?
Hindi ako yun. Tambay.
Bibili ka ng plastic labo, ano? Bebempangin mo na naman yung saging.
Pambira ako.
Grabe naman. Naging temporary bodyguard ka sa kaibigan. <laughs> Magwi-withdraw lang ng 200 pesos. Ay, naku. <clears throat>
No? Paul. Sige, Jessa, no, tumaltag tilugan, nasugat ta kiday mo, mabura ta kiday mo, madait ti doktor, gastos manan.
Taltag.
Di na lang may uray mo, di balay maatin.
Nalpas ni idol.
Sila tay, kuwan, matao.
Di mapigis na kiday mo.
Pelo.
Taltag-tagay na yung bao.
May taltag ti diklam mo no, madim nga maahit amin nga kiday mo ta.
<laughs> Kuyang pagkinabahan eh.
Daddy, gusto mo?
Mapagbigay.
Daddy, ano ba yan?
Pero yung daddy niya buraot. Inubos ba naman?
Ikaw, nakaganti ko na naman ah.
<laughs> Uy. February 14. Ah, sweet naman nila. Sana all.
Uy, uy, sana all.
Nainggit pa yung mga manok ko. <laughs> Pagdating ng November. Oh. <laughs> Lalabas na. Tumalon nga. Uy! Okay na sana. Kaso na-overshoot. <laughs> Sumubra.
Kulang pa?
Kulang pa daw.
Paano ba? Di
Wow. Valentine surprise, idol.
Happy Valentine's Day.
Talaga naman. Kangkong. <laughs> Ay, masarap yan. In drums nyo pero quiz agad katapos. Hala ka. Ala, di na na-enjoy ni ate. Yung mga moment na dapat niya i-enjoy.
Nasagang niya. Naisahan.
Lasinggero ka. Araw-araw itong umiinom.
Gabi-gabi lang po.
Gabi-gabi lang daw.
Ano ilalagay ko dito sa name, pangalan ko, no? Yung birthday, kung kailan ako pinanganak.
Siyempre.
Yung address kung saan nakatira.
Pangalan. Gusto niya lang naman sumali. Kaya naman. Ano yun?
Una
Hindi naman kayo inaano ah. <clears throat> Kung wala kang tiwala sa sarili mo, <laughs> magtiwala ka sa katabi mo. <laughs> Ayos ah. Eh, baka nagjo-joke lang siya. <laughs> Ba? Bung! <laughs> Nahilo ata si Idol ah. Uy, lingon ka na daw. Hindi lumingon. Pa. Wala ka. Uy! Hello! Muntik ka na kunin ni Lord.
Hello!
Yay! Ako. Lalim na pala.
Hello!
Ang ginaspan niyo sa ano, sa terrace.
Ha?
Aalis kami ng mga bata, maghiwalay na lang tayo sa akin lahat ng mga bata. Umalis ka dito.
Walang problema. Basta akin ang nanay.
Bigla na pangiti si nanay.
Ano ba?
Di ba dahil mo lahat ng mga bata, basta akin ang nanay.
Tanggal angas.
Tanggal angas si nanay.
Tanggal angas.
Wala ka pala eh.
<laughs>
Wala.
Nawala yung galit.
Tingnan mo, bitter.
Napalitan ng ngiti.
Ay, hello, hello po, tita. Hello po. Uy,
Tropa mong bumisita sa bahay mo.
Hello po.
Na parang inosente tignan.
Kumain ka na? Ay, ano, hindi. Kumain na po, kumain na po. Thank you po, thank you po.
Inosente ba yan tingnan?
Ah, tita, akit lang po kami ni Jobert, ha?
Okay lang.
Ah, sige po.
Kumusta mama mo, Evan?
Ay, okay lang po, tita. Okay lang. Okay.
<laughs>
Oy, Evan, kain kayo ni Jobert.
Ay, hindi na po, tita. Kumain na po ako.
Tiya, talaga.
Gusto mo pa ba?
Ay, hindi na po. Jobert naman, huwag mo sabihin na kulang.
Kunwari ka pa. Kaibigan mong nagagalit kapag pinapatayan ng spot. Siya pang galit.
Mark, oh pre, sinabi mo daw na crush kita, ha?
Ay ko, ano yun, Hala ko.
Hindi kita crush, Mark. Mahal kita, Mark. Mahal kita, Mark. Mahal kita, Mark.
Ang lakas tama. Grabe. May brato yan ah.
Oh. Magsiuwi nga kayo.
Oo.
Palibasa mga b*** kayo lahat.
O, Nay, huwag kayo magsasalita mga...
Ay, ano, ay ikaw, b*** ka rin.
Grabe naman si nanay. Tanda na, ganun pareho galing.
Palihog daw.
Ginawang jeep.
Mark, pre, sabi mo kagabi aalis ka, di ba?
Oo nga, pre, bakit?
Eh, ba't nasa puso't isip pa rin kita?
Aray!
Mukhang in love na talaga sa idol.
Wala magic. Nang iyak yan ng asim.
Ano po yun?
Pare, nakamitisyo ka.
Nakitae ka sa bahay ng tropa mo.
Sinasakop na yung buong bowl ko.
Kuya, huwag na kayo sumilip dito na makikita mo yung anak ko.
Ano, grabe naman nakaitim niyan. Ayop na yan, salamat ah.
Doon na kayo!
Sige na, salamat.
Yeah.
Ay, oy.
Uy, meron pa.
Yeah, sorry na, dito na sa loob ah.
Paano makakatayo nito?
Meron pa sa loob pala.
Ang pag-ibig ay nagsimula kay Eva at Adan na sinundan naman ni Florante at Laura na pinagpatuloy naman nila Mama at Papa at magtatapos sa ating dalawa.
Bo, talaga.
Yan.
Ay, pahugot din na idol.